Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Abangan natin 'yan. Okay, pag-usapan naman natin yung mga laboratory test, ano?
Mhm.
Paano halimbawa in order nung doktor sa YAKAP Clinic na itong kailangan laboratory test, eh, pero wala dun sa kanilang clinic yun?
Oh, pwedeng mangyari yan, no, Ma'am Cathy.
Hmm.
Yung accredited na YAKAP Clinic, yung dapat po gumawa ng paraan para po maibigay sa pasyente po yung kinakailangang laboratorio. Maaari po sila na makipagkontrata, makipag-tie up sa iba pang diagnostic centers para po maibigay sa pasyente na hindi na nahihirapan yung pasyente doon sa kinakailangang laboratorio. So, yan naman ay may intindihan na po kami ng mga YAKAP clinics. Dapat meron silang ka-tie up at accessible po ito dapat.
Mhm. Okay, halimbawa ikaw ay naka-register na sa YAKAP Clinic ngayong taon. Pwede ka bang lumipat?
Mhm.
Parang sabi, ay parang hindi ko feel dito. Next month gusto ko dito sa ibang clinic. Pwede ba yon, Sir Ray?
Well, ang ating general na rule dyan, kung gusto nyo pong lumipat ng ibang clinic, no, ay maaari po yung gawin during the last quarter of the year, no?
Hmm.
So, pwedeng, halimbawa, na may napili ka na, October, November, December, oo.
October, November, end of the year na.
Yes, oo. Doon maaaring pwedeng gawin yung proseso ng paglipat, pero magiging effective pa rin yon sa susunod, yung bagong taon, yung susunod na taon.
Ah, hindi pa rin ngayong 2025.
Mhm. Yes.
Okay, so halimbawa next year na lang, wag na end of the year. Pwede ba 'yon, Sir Ray?
Mhm. Sorry, sorry.
Halimbawa next year na lang, sa susunod na taon na lang, hindi this year ako lilipat ng YAKAP Clinic.
Well, pwede naman yon, kaya lang syempre may mga considerations tayo, no? Halimbawa ay kung may first patient encounter ka na kasi doon, no, sa klinika mo, isa yon, no? Isa yon sa maaaring maging consideration. Kaya ganito na lang, no, kung tayo po ay nakarehistro sa isang YAKAP Clinic ngayon, eh sagarin na po natin, no, yung atin pong mga serbisyo doon at planuhin natin yung paglipat.
Hmm.
Paghintayin nyo lang po yung fourth quarter of the year. Tapos tutulungan po namin kayo na makalipat ng provider at pagtungtong ng January 1, eh, doon na po kayo sa bago ninyong YAKAP Clinic.
Thanks for watching!
Ito, Sir.
Please don't forget to like, share, and subscribe!